Asian Pacboy, sinabing wala po kami kahit kailan ay hindi naging sila ni Cherry White. Bakit kaya pinaasa ito ni Cherry White si Pacboy na mayroong sila? So lahat pala ng video nila na sweet sila is all about content. Masyado lang kasing umasa si Pacboy na mayroon silang relasyon ni Cherry White. Kaya naman maraming mga fans ang nangbabash ngayon kay Cherry White kasi wala na daw kwenta si Pacboy, iniwan lang daw niya sa ere. Buti na lang at yung mag-asawang si Norvin at Lovely ay todo suporta kay Pacboy ngayon kasi sobrang nasasaktan at depressed ang puso ngayon ni Pacboy, naghihinagpis sa sakit. So yun lang guys, sana nagustuhan nyo ang ating reaction for today. This is Carren Mix TV. Huwag nyo kalimutang i-like, share, comment, and subscribe. Thank you so much. Babush!